Ang Hunter x Hunter na ata ang isa sa mga anime series na may mga pinakabrutal na pagpaslang sa mga eksena nito. Kadalasan din pinapakita dito ang pagkaputol ng ilang bahagi ng katawan sa mga eksena ng labanan. Sa paksa na ito, iisa-isahin natin ang top ten na may pinakabrutal na pagpaslang. Number ten. Bopobo. Si Bopobo ay isang maiinitin ang ulo, makitid mag-isip, mapaghiganti at mapagmataas na tao. Natatakot siya sa kanyang nakakataas na si Razor at nakikinig sa mga utos nito. Gayunpaman, kapag nagalit na siya at mag-focus na siya sa kanyang layunin, kikilos siya ng walang pag-iisip sa mga kahihinatnan nito. Noong bumalik si Lagon at Killua kasama ang isang bagong pangkat upang harapin ang mga pirata, sinubukan ni Bopobo na magsulsol sa iba pang kasamahan ng isang alyansa laban kay Razor at sumira siya sa isang ipinagbabawal na gawain na kanilang ipinapatupad nang ipahiwatig niya na ang Greed Island ay bahagi ng totoong mundo at pinatay siya ni Razor. At ang pagkamatay ni Bopobo ay nag-uudyok sa paliwanag ni Razor na ang Greed Island ay umiiral bilang bahagi ng mundo at ito ay gumaganap bilang isang alternatibong bilangguan para sa ilang mga death row convict. Napag-alaman din na si Razor ay isa sa mga preso na nahuli ni Ging Freecss. Number nine. Jones. Si Jones ay isang kilalang mass murderer sa Saban City na patuloy na pumapatay ng mga tao na walang ginamit na armas bago mahuli. Siya ay pumatay ng isandaan at apatnapu't anim na katao. Lahat ay nagkapunit-punit ang bahagi ng katawan na hindi bababa sa limampung piraso sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga kamay lamang. Sa ilang mga kaso, ang kanyang biktima ay napunit sa libo-libong mga piraso. Nang siya ay naaresto, hindi na tumanggi si Jones. Sa halip, ay pinunit niya ang isang malaking piraso ng laman sa kaliwang braso ng opisyal ng pulisya. Para sa krimen na ito, siya ay pinarusahan ng siyam na raan at animnapu't walong taon sa bilangguan. Kasunod ng landas ng majority rules, sa ikatatlong yugto ng ikadalawang daan at walongput pitong Hunter Exam, ang limang examinees, sila Gon, Killua, Kurapika, Leorio at Tonpa ay nakatakda na lumaban sa limang iba pang mga bilanggo sa loob ng Trick Tower sa isang serye ng mga hamon. Matapos ang dalawang panalo at dalawang pagkatalo, ang kapalaran ng hamon ay bumagsak kay Killua, ipinares siya kay Jones, at ito ay nagpaalarma kay Leorio nang makilala siya at mariing ipinapayo niya na pabalikin si Killua. Sinasabi ni Leorio sa pangkat ang nakakatakot na reputasyon ni Jones bilang isang mamamatay tao na uhaw sa dugo at ang matinding pamamaraan ng pag-alis ng mga bahagi ng kanyang mga biktima sa pamamagitan lamang ng kanyang mga kamay. Gayunpaman, hindi ito pinansin at ang dalawa na si Jones at Killua ay pumasok sa arena platform. Ang rule ng laban ay simple, isang death match. Habang pinag-uusapan pa rin ni Jones kung paano niya pagpipira-pirasuin ang katawan ni Killua, sumugod si Killua sa isang kisap mata at kinuha ang puso ni Jones sa kanyang dibdib. Mabilis na napagtanto ni Jones kung ano ang nangyari at humihiling kay Killua na ibalik ang kanyang puso. Hindi ito pinansin ni Killua. Dinurog ni Killua ang puso sa kanyang kamay. Si Jones ay naiwan na nanginginig at umiikot sa sahig.
Number eight. Goto. Si Goto ay isang butler na nagseserbisyo sa pamilyang Zoldyck. Ang lahat ng pakikipag-ugnay mula sa mga tagalabas ay dumadaan muna sa kanya bago makarating sa pangunahing bahay. Naglingkod siya sa mga Zoldyck ng dalawang taon at pinagkatiwala ng mga Zoldyck na si Killua Zoldyck, isa sa mga anak, sa kanyang pangangalaga. Sa sandaling sinubukan ni Goto, Kanari at Amane na habulin si Killua, nakatagpo nila si Hisoka na nagkokontrata sa kanila. Noong tinanong kung sino siya, sinagot siya ni Hisoka na siya ay isang salamangkero na nais manatiling hindi magpakilala. Inatake ni Hisoka ang grupo gamit ang kanyang card, ngunit ibinaba ni Goto ang lahat ng mga baraha kasama ang kanyang mga barya. Pagkatapos ay inutusan niya sina Kanari at Amane na magpatuloy sa unahan at siya na lang ang makikipaglaban sa salamangkero na si Hisoka. Ang dalawa ay naglaban, kapwa gumamit ng kanilang mga kakayahan sa Nen, ngunit sa huli, hiniwa ni Hisoka ang leeg ni Goto sa pamamagitan ng pagtarik sa kanya sa isang pag-atake ng decoy. Matapos ang mga insidente tungkol sa eleksyon at pagpapagaling ni Gon, binisita ni Kanari at Amane ang libingan ni Goto. Inihayag na ang anak ni Kiriko ay makikitang nagpapanggap bilang si Goto. Ipinapahiwatig na inirecruit ng Zoldyck si Kiriko upang mapanatili ang lihim ng pagkamatay ni Goto mula kay Killua at Alluka. Number seven. Castro. Si Castro ay isang kilalang manlalaban sa Sky Arena at isang tanyag na tao. Nakatira siya sa ikadalawang daang palapag ng Sky Arena na may hangarin na mag-ipon ng sapat na panalo upang maging isang floor master at manalo sa isang rematch laban kay Hisoka. Bago nagsimula ang laban nila Castro at Hisoka, pinasalamatan ni Castro si Hisoka sa pagbinyag sa kanya mula sa kanilang nakaraang labanan dalawang taon ang nakalipas. Dahil sa kanyang binyag ay naipon niya ang mas malaking lakas na sapat para sa kanya na matalo siya. Habang nagtatakda ng isang atake, si Castro at ang doble nito kay Hisoka, nalaman ni Hisoka ang tunay na Castro dahil ang doppelganger ay hindi sumasalamin sa anumang pinsala na nakuha nito. Dahil sa pananabik na ito, sinubukan ni Castro na i-ambush si Hisoka mula sa likuran, ngunit natamaan siya sa muka ng pinutol na kaliwang braso ni Hisoka. Natigilan siya sa pag-atake nang itapon ni Hisoka ang kanyang matalim na mga baraha kay Castro na naging sanhi ng kanyang pagkamatay dahil sa epekto at paggamit sa bungee gum dito. At sinasabi ni Hisoka sa pamamagitan ng pagwawasak ng kanyang memorya upang lumikha ng isang nakaukol na duplicate ng kanyang sarili na maaari ring makontrol at gumamit ng mga komplikadong gumagalaw, si Castro ay nagdulot ng isang overload memory na humahantong sa kanyang pagkamatay. Number six. Assassin A. Ang Assassin A ay isa sa mga assassins na inupahan ng sampung don upang labanan ang Phantom Troupe sa ginagawang pagnanakaw at panggugulo nito sa subastahan. Noong nagkita ang mga assassins kasama ang mga mafia sa cemetery building sa York New City upang malaman ang tungkol sa kanilang mga gawain at mga detalye.
Ang kanyang kumpiyansa na saloobin ay nagpapaisip kay Kurapika na siya at isa pang assassin lamang ang maaaring tumaas sa antas ni Zeno at Silva Zoldyck. Sa panahon ng pagpupulong sa pagitan ng mga assassins, ang Assassin A ay isa sa mga pangunahing tumutol sa ideya at nagmumungkahi sa mga tripulante na ang mga assassins ay dapat kumikilos ng nag-iisa. Matapos ang pagtitipon, ang mga taga-suporta na sumasang-ayon sa kanyang mungkahi at sa pagsasara ng pulong, ang Assassin A ay umalis upang mahanap ang kanyang mga target sa kanyang sarili. Bago ang nakaplanong pagsisimula ng naka-schedule na Mafia's Underground Auction, ang Assassin A ay makikita sa tabi ng control room at inoobserbahan ang anumang potensyal na target mula sa mga monitor ng C C T V doon. Sa pamamagitan ng isa sa mga monitor, ang Assassin A ay nakakuha ng isang sulyap kay Chrollo na nagpatumba kay Neon sa isang hindi kapanipaniwalang mabilis na pag-chop sa leeg nito. Nang kumpirmahin ito sa pamamagitan ng pag-rewind ng footage, ang Assassin A ay nasabik sa kanyang magiging target. Siya ay masayang umalis sa silid upang subaybayan ang kanyang target. Nadiskubre niya na ang target ay aktibong sinusubukan upang maakit siya sa isang lugar na may nilalagay na palatandaan sa landas upang akayin siya. Ang Assassin A ay kumbinsido na pareho silang mandaragit at mas nananabik matapos masubaybayan si Chrollo sa isang walang laman na silid. Sa tabi ng bangkay ng isa pang inupaang assassin, tinangka ng Assassin A kung ang silid ay patibong at nagbato siya ng isa sa kanyang mga kutsilyo sa bangkay ng isa sa mga assassin upang kumpirmahin. Pagkatapos, ang Assassin A ay banayad na nagulat at ang katawan ay sa katunayan hindi isang pag-setup at si Chrollo ay sumilip muli. Tiniyak na walang anumang mga bitag at inaanyayahan siya para sa isang one-on-one na labanan kung saan ang Assassin A kaagad na tinanggap ito. Ang Assassin A, gayunpaman, ay madaling natalo ni Chrollo. Pagkatapos siya ay nakitang nakadikit sa dingding na may mga maraming mga ballpoints at dahan-dahang kinakain ang mga piraso ng kanyang bahagi ng katawan na kakayahang ni Chrollo na kung tawagin ay indoor fish, kung saan ay mga maliliit na bahagi lamang ng kanyang katawan ang naiwan. Ang kumpiyansa at ang pag-iisip ng Assassin A ay sumingaw, lumilipad sa isang estado ng gulat at hinihiling malaman kung bakit at kung paano eksaktong siya ay nabubuhay kahit na sa kanyang kasalukuyang nakakamatay na kalagayan. Kalmado na ipinaliwanag ni Chrollo ang mga detalye ng kakayahan ng Nen at nagpatuloy upang palayain ang mga kakayahan ng Nen sa pagtatapos ng kanyang paliwanag, namatay din ang Assassins. Number five. Shalnark at Kortopi. Si Shalnark at Kortopi ay mga miyembro ng Phantom Troupe, isang kilalang gang ng mga magnanakaw na may mga Class A bounties. Ginamit ni Chrollo ang Black Voice ni Shalnark at gallery fake ni Kortopi sa kanyang pakikipaglaban kay Hisoka na nagpapahiwatig na si Shalnark at Kortopi ay nagpahiram ng kanilang abilidad sa kanilang pinuno na si Chrollo. Sa ilang sandali matapos ang pagkatalo ni Sazan. Maya-maya pa, pagkatapos ng pakikipagkita nila Machi at Kortopi, kinumpirma ni Shalnark ang pagkamatay ni Hisoka sa Sky Arena. Lingid sa alam nila, Shalnark at Kortopi, muling binuhay ni Hisoka ang kanyang sarili at sinimula ng paghahunting sa mga Phantom Troupe. Si Shalnark ay nakikipag-usap sa telepono kay Chrollo kung saan tinatalakay nila ang planong pumunta sa New Continent kasama ang Kakin Empire at ang kanilang tunay na hangarin ay pagnanakaw sa mga mahalagang bagay mula sa Royal Prince. Tinanong ni Chrollo kung kailangan na ba ni Shalnark ang kanyang kakayahan, kung saan tumugon siya na hindi niya pa ito kailangan. Matapos ihang ang telepono, mukhang masaya si Shalnark dahil ang tropa ay titipunin muli pagkatapos ng mahabang panahon. Pagkatapos ay pinag-iisipan niya kung ano ang ginagawa ni Kortopi. Tumatanggap siya ng isang tawag sa telepono, ngunit makikita si Hisoka na lumalabas mula sa pampublikong banyo. Nagulat ito, ibinaba ni Shalnark ang nagring na telepono at tumatakbo patungo kay Hisoka. Ngunit ang salamangkerong si Hisoka ay nawala mula sa kanyang paningin at nagtapon ng isang bagay sa kanya na napagtanto ni Shalnark bilang ulo ni Kortopi. Habang siya ay nagagambala, naghahatid si Hisoka ng isang napakalakas na hagupit sa kanyang ulo at agad na nakapatay kay Shalnark. Ang bangkay na katawan ni Shalnark ay kalaunang nakita na nakaupo sa isang swing sa parke. Kapwa ang kanyang mga kamay ay nakagapos sa lubid nito at ang ulo ni Kortopi ay nakahiga sa lupa sa harap niya. Sa paligid ay may mga uwak na nagtitipon sa kanilang mga bangkay. Number four. Mitsuba at Kasuga. Si Mitsuba at Kasuga ay mga babaeng tagasilbi ng pamilyang Zoldyck. Si Mitsuba ay isang butler para sa pamilyang Zoldyck bago siya durugin hanggang kamatayan matapos tanggihan ang apat sa mga kahilingan ni Alluka. Nasaksihan siya sa isang flashback na eksena patungkol kay Alluka. Sa flashback, hindi sinasadya ni Mitsuba na maging unang tao maliban kay Killua na nakakasaksi kay Alluka na magbigay ng kahilingan na mode nito. Matapos niyang matupad ang tatlong magkakasunod na kahilingan na ginawa ni Alluka, sunod na ipinag-utos ni Kikyo kay Mitsuba na tanggihan ang anumang kahilingan na ginagawa ni Alluka upang subukan ang hindi kilalang kakayahan. Sinunod nito ang mga utos. Tinanggihan niya ang mga kahilingan ni Alluka ng apat na beses ng sunod-sunod at bilang isang resulta, siya ay dinurog hanggang kamatayan kasama ang kanyang kasintahan na si Hasam, isa pang butler ng pamilyang Zoldyck, sa pamamagitan ng hindi kilalang pangyayari at kalaunan ay napag-alaman din ang kapangyarihan na napapaloob kay Alluka. Si Kasuga naman ay isang babaeng tagapaglingkod din ng pamilyang Zoldyck na may tungkulin na alagaan si Alluka Zoldyck matapos ang naunang tagapaglingkod na si Yasuha na Kay Alluka na maging isang bilyonaryo. Kakaunti lang ang impormasyon tungkol sa pagkatao ni Kasuga sa kabila ng mga patakaran ng pamilyang Zoldyck. Nakipag-date siya sa isang lalaki na nakilala niya sa online at ang dalawa ay naging magkasintahan. Sinasabi rin na sa huli ay sinimulan na niyang mahalin siya ng higit kaysa sa kanyang may sakit na ina. Nakipagkasundo sa kanya si Illumi na kung makikinig siya, papalampasin ni Illumi ang kanyang ipinagbabawal na relasyon sa isang taong nakilala niya sa internet. Laking gulat niya nung hiningi ni Alluka ang kanyang atay, bituka, gulugod at utak ng sunod-sunod ni Alluka. Natakot na tinanggihan ni Kasuga ang bawat isa at ang lahat ng apat na kahilingan bilang isang resulta, ang kabayaran ng nais na maging isang bilyonaryo na ginawa ni Yasuha ay inilipat sa kanya at sa kanyang kasintahan at animnapu't limang iba pang mga tao kabilang ang kanyang mga guro at kamag-aral sa loob ng ari-arian ng Zoldyck na lahat ay durog na namatay sa parehong oras. Number three. Pokel. Si Pokel ay eksamini sa panahon ng ikadalawang daan at walongput pitong Hunter Exam at pangalawa nitong subok sa Hunter Exam. Siya kalaunan ay naging isang hunter na nakatuon sa Fantastic Beasts. Sa panahon ng Chimera Ant Crisis, pinangunahan ni Pokel ang isang maliit na pangkat ng ekspedisyon na binubuo ni Ponsu, Pekuba at Balda sa N G L. Nakaharap nila ang Chimera Ant na si Pike at Sasan at kalaunan ay nadakip si Pokel ng buhay at dinala sa pugad ng mga Chimera Ant. Salamat sa isang antidote na serum na nakatago sa kanyang bibig. Nagawa muli ni Pokel na makagalaw, lumipat at nagtago sa ilalim ng isang tumpok ng mga tira ng bungo mula sa pagkain ng reyna. Kahit na napagtanto na niya na dapat na siyang makatakas, kahit papano na nasa kanyang mga limitasyon, biglang lumitaw si Neferpitou na amoy si Pokel na nagtatago sa tumpok ng mga buto. Nang maglaon, ginamit ang katawan at sinuri ang utak ni Pokel upang manipulahin siya sa pagsasabi sa Chimera Ant ng mga detalye tungkol sa Nen at kung paano matuklasan kung aling kategorya ng Nen ang bawat gumagamit ng Nen. Matapos ibunyag ang impormasyon, si Pokel ay pinatay at ipinakain sa Chimera Ant Queen. Number two. Neferpitou. Si Neferpitou, na kilala din bilang Pito, ay isang cat humanoid na Chimera Ant at ang panganay ng tatlong Royal Guards ng Chimera Ant King. Nakaharap niya at nakalaban niya si Kite kasama si Gon at Killua. Bago pa man ang labanan, nagwala na si Gon nang masaksihan niya ang pagkaputol ng braso ni Kite sa isang mabilis na atake ni Pito. Mabilis din pinatulog ni Killua si Gon upang makatakas. Kalaunan ay nakitang natalo ni Pito si Kite, hawak-hawak ang pugot na ulo ni Kite. Nang malaman ni Gon ang nangyari kay Kite, si Gon ay lubhang nagalit at nagtakda ng paghihiganti. Kalaunan ay may mga nangyari na eksena na nagkasundo sila na papagalingin ni Pito si Kite kapalit ng hinihiling nito na pabayaan siyang pagalingin si Komugi. Pagdating nila sa kastilyo kung nasaan ang katawan ni Kite, naririnig ni Neferpitou ang telepono sa kanyang bulsa na nag-vibrate at hindi sinasadyang sinasagot ang tawag.
Sinasabi sa kanila ni Welpin na siya at si Bluster ay nagligtas kay Komugi at hinahayaan siyang marinig ang kanyang tinig. Lingid sa kaalaman ni Neferpitou, ito ay isa lamang plano at pagpapanggap ni Shaiapouf upang linlangin ang extermination team upang ibigay sa kanya si Komugi. Nakatayo sa harap ng katawan ni Kite, nagpapasalamat si Neferpitou kay Gon sa paghihintay at bilang isang gantimpala ay sinabi sa kanya na si Kite ay patay na at ang kanyang kakayahan ay hindi kayang makapagpabalik ng pumanaw na. Humihingi siya ng paumanhin at pinalabas niya ang Doctor Blight upang ayusin ang kanyang nasirang braso. Matapos ayusin ang nasirang braso, ipinahayag niya na dapat niyang patayin si Gon. Nang marinig ito, nagalit si Gon at biglang lumabas ang napakalaking pagtaas ng kanyang aura ng mga kondisyon at paghihigpit. Naramdaman niya ang kamangha-manghang aura ni Gon. Sa takot, pinagana agad ni Neferpitou si Terpsichora at iniisip na tama siya tungkol sa kanya bilang isang banta sa hari. Tinalakay niya si Gon ngunit nawala si Gon. Hinabol niya at nakita niya si Gon na tila tumanda sa hustong gulang. Napagtanto na lumaki siya hanggang sa isang punto kung saan maaari na siya nitong talunin. Hiniling ni Gon na lumabas sila kasama siya dahil ayaw niyang masira ang kastilyo. Habang naglalakad sila sa labas, inatake ni Neferpitou si Gon ngunit mabilis na nailagan ito ni Gon nang walang kahirap-hirap at sinipa siya nito papunta sa himpapawid. Pagkatapos ay nag-charge na si Gon ng kanyang Jajanken. Habang pabagsak na si Neferpitou, si Gon ay nagbabadyang magpakawala ng napakalakas na pag-atake gamit ang kanyang abilidad na Jajanken. Si Neferpitou ay tinamaan sa muka at tumalsik sa isang bundok. Bago nawalan ng malay, napagtanto ni Neferpitou na hindi na magagamit ni Gon muli ang Nen bilang isang resulta ng kanyang kapangyarihan at nagagalak na siya ang namatay sa halip na ang hari. Patuloy sa pagsuntok si Gon sa bungo ni Neferpitou hanggang sa masira ito. Gayunpaman, ang katapatan at debosyon ni Neferpitou sa hari ay napakahusay at ang kanyang Nen ay nanatili pagkatapos ng kanyang kamatayan at ang kanyang Terpsichora ay mas lalong lumakas. Minanipula ang bangkay ni Neferpitou at inatake si Gon. Itinulak ni Killua si Gon upang makaiwas na nagdulot lamang ng pagkaputol sa kanyang braso. Itinusok ni Gon si Neferpitou sa lupa gamit ang braso na naputol niya at gumagamit ng isang pangwakas na pag-atake laban kay Neferpitou. Ang kanyang walang paggalaw na bangkay ay kalaunan ay ipinakita na inabandona sa kakahuyan. At ang ating number one, Ponsu. Si Ponsu ay isa sa dalawampu't apat na examinees na nagawang makapasok sa ikaapat na baitang ng ikadalawang daan at walumpu't pitong Hunter Exam. Pinasok ni Ponsu ang N G L kasama si Pokel at dalawang kaibigan nila, si Valda at Pekoba. Dumating sila sa isang pangkat ng Chimera Ant na kumukuha at pumapatay ng mga tao. At siya ay nagkaroon ng kakaunting pinsala sa kanyang balikat. At ang apat ay namamahala upang makatakas. Ipinapadala ni Ponsu ang kanyang mga bubuyog upang makipag-ugnay sa limang iba pang mga grupo ng hunter na naitatag nila sa isang network upang hindi mapakinabangan. Napagpasya nila na hindi nila kayang harapin ang mga Chimera Ants at nagpasya na makipag-ugnay sa labas ng mundo. Gayunpaman, bago nila makuha ang pagkakataon, nakita ng mga ito ang squad ni Sazan. Ipinag-utos ni Pokel na tumakas si Ponsu mag-isa. Alam niya na si Pokel ay hindi makakain kaagad. Nagmadali siyang sumulat ng mga mensahe ng S O S sa dugo at ginamit ang kanyang mga bubuyog upang dalhin sila sa pinakamalakas na hunter na malapit. Ang bubuyog ay nakarating sa grupo nila Kite. Pagkatapos ay nagpasya siyang tumakbo pabalik sa hangganan. Ngunit siya ay binaril ng ilang ulit ng isang opisyal na Chimera Ant mula sa grupo ni Sasan. Pagkatapos ay brutal na nilamon siya. Nakakapanghinayang ang tambalan ng dalawa, si Pokel at Ponso, gayon din ang kanilang mga abilidad na angkop sa pagiging isang hunter. Sadyang minalas lang sila dahil sa labis na lakas ng kanilang nakaharap. Sa susunod na episode, magkakaroon tayo ng part two ng sampung brutal na pagpaslang sa Hunter x Hunter anime series. Pero bago tayo magtapos, magbibigay muna ako ng trivia sa inyo. Alam nyo ba na si Ponso ay natuto ding gumamit ng Nen? Nalaman ni Ponso ang Nen bago ang pagsubok galugarin ang N G L dahil nakita niya ang kakayahan ni Pokel sa Nen. Mayroon siyang ilang mga kasanayan sa manipulation dahil inutusan niya ang kanyang mga bubuyog na maghatid ng mensahe sa unang hunter na may isang malakas na aura na kanilang natagpuan. Hanggang dito na lang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.